Ayusin mo. Ano apelyido mo? Ano apelyido mo?
Kababas!
Saan ka nakatira?
Sa Earth!
Sa Earth. Saan? Sino pangalan ng kapatid mo?
Jomar!
Sino pa?
Konte!
Sino ate mo?
Ate ko!
Pangit! Sino mama mo?
Mama!
Sino pangalan ng mama mo?
Di ko alam!
Bakit di mo alam? Pangit ba mama mo? Pangit! Sino malaking tiyan? Sino pangalan ng papa mo?
Papa Ma!
Pangit!
Papa Papa!
Pangit pala ako ah! Ah!
Saan daw siya nakatira?
Sa Earth!
Sa Earth.
Sa Earth kami nakatira.
Di ba sa Mars?
Sa Mars!
Ilang taon ka na? Ilang taon na? Ay, di. Ilang taon ka na? Ilan yan?
Three.
Three! Wow, galing ah. Sinong kulot?
Ako!
Sinong maganda?
Ako!
Ang galing-galing! Sinong pango?
Ako!
Ang ganda-ganda, pango! Sinong love ni Papa?
Mama!
Sinong love ni Mama?
Wala!
Ah, wala. <laughs> Sinong pangit?
Wala!
Ah, wala din pangit. Sino maganda?
Wala!
Ah, wala <laughs> din. Wala din pangit, wala maganda. Aw. Kulot ka?
Wala!
Ah, wala din kulot. Puro ka wala eh. Ano pangalan mo?
Wala!
Ha?
Wala!
Wala ka pangalan. <laughs> Na puro ka na lang wala.
Ang kulit mo!
Sino makulit? <laughs> Sige, Nang. Anong gawa ko? <laughs> Bye-bye ka nga. Bye-bye, guys. Dali. <laughs> Ayos ba? Bye-bye na. Dali na.
Bye-bye, guys! Bye-bye, guys! Bye-bye, guys!